Hello, good morning. Magluluto ako ng igado. So, maghiwa ako ng atay. Ito po. Kay request ko ng asawa ko, igado daw. So, may nagkatay ngayon. Kaya, nagbili ako ng lomo at saka atay. Kasi gusto daw niya mag-ulam ng igado. So, ito, ako yung naghihiwa ng atay. <clears throat> At ito naman po yung lomo. Ito po. So, maghiwa tayo ng lomo. Hiwalay natin ang lomo at saka yung atay para kasi mas madaling maluto yung atay. So, ito. Kasi nung isang nag-request din siya ng dinuguan pero hindi ako nakaano ng ano. Magluto kasi ako ng ganito pag yun meron nagkakatay sa kapitbahay namin. Kasi alam ko malinis yung ano. Yan. <clears throat> Kasi pag yung ano kasi sa pagluto ng bahay, mas masarap kasi kaysa yung magbili ka sa ano. Kasi kung minsan pag yung kwan na kami ng, pag yung may lakad kami, bumibili na lang kami ng ano, ng luto kung minsan sa ano, sa kwan, Diyan sa mga kantin. Kung minsan, so ngayon kay may nagkatay, tuloy ko ulit gayatin ang atay. Yan. Tapos magpabili ako sa asawa ko, tawagan ko na lang, magbili siya ng patatas at saka sili para masarap, kompleto ang ano, ang ingredients. Meron pa akong isang liver spread diyan. So, para masarap ang kain. Kasi, siyempre, kung ano yung gustong ulamin ng asawa ko, linuluto ko kasi para naman kwan, para naman siya may konsolasyon <laughs> na kasi siyang naghahanap buhay. So, at saka kailangan ko rin maaga magluto kasi pag mag-uwi na yan siya, magtanong siya, "Mi, nakaluto ka na?" Yun kaagad ang tanong niya. So, kailangan ko magluto ng maaga. Ito pa. Eh, habang naghihiwa ako ng ano, nagpapaikot din ako ng mga ano. Okay. Tapos ng aking paghihiwa, ito yung lomo. Ito po yung atay. Yan lang po kasi dadalawa lang po kami. So, pwede na po yan. Thank you for watching. God bless.